Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Magandang gabi at magandang tanghali po sa inyong lahat. Nandito na naman po tayo. Mega loud shoutout po sa inyong lahat. At magbibigay po tayo ng reaksyon dito kay Indiano Bicolano po. Si Indiano Bicolano po ay na-scout ni Vincent Calyada. Ano po? Na tinulungan po ng Kalingap, Team Kalingap. Siya po ay tinulungan ng Team Kalingap at doon po nagbago ang kanyang buhay. Ngayon po, mga kaibigan, tinulungan po sila ni Kuya Bal, Team Kalingap, sila Kuya Bal, Ate Edna, at Kalingap Rab po, lalong-lalo si Kalingap Rab po, ano. At yun nga po ang magandang nangyari sa buhay niya, no? Na dati ay walang-wala talaga sila na napadpad sa Bicol dahil sa kanyang asawa po, ano. Kaya yun po, may anak silang apat. So, pero amazing po talaga siya dahil sumikat din po siya. At tignan niyo naman po ang kanyang subscriber, mga kapatid. Napakalaki na po dahil siya po ay maka-Diyos din po talaga at maawain sa mga kapwa. Marami na rin po siyang natulungan. Siya po ay isang sikat na vlogger na. At yun po, pinabahayan po nila Kalingap Rab at ng Kalingap Team. At yung dati nilang bahay ay nandun pa rin po, pero nire-reserve lang po nila yun. At ang kanilang bagong bahay ay napakaganda po talaga. At bagaman ito ay late na, pero dito po natin ipapakita kung gaano katyaga si Indiano Bicolano. Siya po ang tawag po sa kanya, Indiano Bicolano po. Ano, mga kapatid? Ngayon po, mga kapatid, ay siya po ay isang sikat na vlogger na po. Isang sikat na vlogger na po sa buong Pilipinas, sa buong mundo, dahil siya po ay malaki na po ang subscriber niya at sumasahod na rin po siya at tumutulong din po kay Kalingap Rab. Yan po ang napakagandang pangyayari sa buhay niya. At isang araw po ay may lumapit po sa kanyang isang Indiano na humingi ng tulong dahil siya po ay palaboy po sa Manila at walang Wala, na broke din siya, na bankrupt. So, gusto niya lang po humingi ng tulong, nakitira ng sandali, humingi ng tulong kasi wala pong matirhan dahil siya po ay natutulog na lang din sa kung saan-saan. So, tinulungan po ni, walang sabi-sabi kundi tinulungan po talaga ni Indiano Bicolano na yun po ay talaga, yun ay kababayan niya kasi kababayan niya pati. At yun po, gusto lang daw po niyang makauwi sa India para doon manirahan. Kaya yun po mga kaibigan, panoorin po yun natin itong mga picture na panoorin po natin itong mga pangyayari sa buhay ni Indiano Bicolano magmula umpisa at sa kalahatian. Hindi po natin masasabi na hanggang katapusan dahil marami pa po siyang gagawin at matutulungan dito sa ating bansa na sa bandang huli po ay pupunta rin po siya sa India. Ito po ay ipapasa ko sa aking kaibigan na si Rawat Senior na isang Indiano. Ipapasa ko sa kanya at papakita ko kung paano natin tinulungan si Indiano Bicolano para makilala nila kung ano po ang Pilipino na matulungin din po, na katulad nila din po na matulungin. Panoorin po natin mga kaibigan at maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana suportahan niyo po ako at please don't skip ads at patamsak din po, pasuporta po sa inyo para makatulong din pa, ang revenue po na ito ay makakatulong po din sa lingap sa mahihirap ng ating pinuno na si Kuya Val Santos Matubang at Ate Edna at lalong-lalo po kay Kalingap Rab. Kaya maraming maraming salamat po. Pasupport naman po, talagang pasupport naman po at para makatulong din tayo, makatulong tayo ng mas malaki-laki o mas maayos. Kasi marami mo talaga silang mga ginagawa at ginagawa sa pagtulong sa ating mga kababayan. Nagkataon lang po na natagpuan nila si Kuya Ruben na kung tawagin ay Indiano Bicolano sa YouTube channel niya po. Pa-subscribe naman po at patulong din po kay Indiano Bicolano dahil hindi pa siya masyadong marunong magtagalog, pero pwede na po. <laughs> Kaya pasupport po mga kaibigan at huwag niyo pong kalimutang subaybayan ang aking channel, ERIKA ALPON VLOGS po. Paki-hit the notification bell po para updated po kayo sa aking mga ina-upload na video at para makatulong din pa tayo sa ating lingap sa mahirap ng Kalingap. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat po. Thank you.